Anong tawag sa mga crab na mga maliliit na may kulay-kulay? Ayan sila. Yan, marami dito sa Bakhawan. Iba't ibang klaseng kulay ng mga crab. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Sa mga nakakaalam, shout out. Sabihin nyo lang. Ayan. Ayan siya.
Pakuha ka crab.
Baka mahulog mo yan, eh.
Ay, yung ulam ko baka mapanis.
Pakuha ka crab.
Ayan, oh, ayan sila, oh.
Dong, mapanis.
Huwag malikot na, huwag malikot. Huwag yan, huwag yan, huwag yan, huwag yan, huwag yan, malikot.
Ano, nasa bilog ko.
Ayan, oh.
Wala, magtatalon na. Nakita ko isda kaya na tumalon. Galing siya, hintay mo lang. Diyan, oh.
Ay, yung ano, yung isda na may paa, oh. Ayun. Anong what kind of crab, Imora?
Mami, isda ba ka la?
Iba't ibang kulay.
Hello, Papa.
Aron.
Mami, isda ba ka la, oh?
Ayun na, aron.
Wala ko si Dawom.